Hello mga idol, magandang araw.
D J
Yan, tara, mag-prepare uh, tayo, magluto tayo ng pork steak. Yan, ito, yung baboy natin. Kasi ito yung mga ingredients natin. Yung uh, sibuyas na puti. Ayan, lagyan natin ng alara, saka lemon, sibuyas, tapos bawang. Ito yung paminta natin. Tsaka yung uh, laurel. Ayan, tara. I-prepare ko, i-marinate ko muna ito mga idol. Tara. Okay. Ayan na. Na-marinate na mga idol. Lagyan ko na ng lemon yan. At saka bawang, paminta. Ayan. I-marinate natin ng dalawang oras para mas lasang-lasa yung lemon. Alright. Okay. Hintayin natin yan. Ito na mga idol. Ito na. Uh, na-prepare ko na yung ating uh, mga sangkap sa ating lulutuin na pork steak. Yan, yan. Yan na. Okay na yung pagkababad natin. Ayan, tara. Magluto na tayo. Ayan, dito tayo magluluto. Painitin na natin itong ating kaserola. Gisayin na natin yung bawang sa sibuyas. Ayan. Okay, tara. Ayan na. Ilagay na natin yung ating bawang. Ayan. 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 Hintayin natin mag-golden brown. Okay. Ayan na, golden brown na. Malapit na siyang mag-golden brown. Lagay na natin yung ating sibuyas. Ayan. Ayan. Hintayin ulit natin mag-golden brown yung ating sibuyas. Okay. Ayan na mga idol. Medyo ayan, golden brown na yung ating sibuyas. Ayan. Lagay na natin yung ating baboy.
D J D J Karen.
Ayan. Minarinate natin baboy. Lagay na natin. Ayan. Ayan.
Ayan.
D J Karen.
Ayan, idol. Trabaho natin. Ayan.
Bawat sandali mahalaga sa atin, tulad ng ibong
Okay, sangkusa. Kusang-kusa po sangkutsahin muna natin.
tulad ng langit
Medyo nabubulol na.
marating ang bawat tibok ng puso'y kay sarap,
Ayan. Ayan, amoy na amoy yung lemon.
tulad ng himig na kay sarap.
Ayan. Takpan muna natin yan mga idol. Ayan. Para masangkot siya ng husto. Ayan. Takpan muna natin. Ayan. Hintay lang natin kumulo. At lalagyan natin ng Coke para siyang pampalambot natin. Ayan. Pag kumulo na, lagay natin yung Coke. Ayan. Okay. Ayan natin. Ilagay na rin natin yung ating pamintang durog.
At ngayong ikaw ay nagbalik sa aking piling.
Ayan. Tapos yung ating
D J
bay leaves. Lagay na rin natin para masarap. Ayan. Ayan. Okay, takpan muna po natin para kumulo. Ayan. Tapos yan ang gagamitin natin pampalambot. Tapos ito yung onion rings natin, saka yung ating bell pepper green. Ayan, lalagyan natin. Ayan. Hintayin lang natin kumulo. Ayan, okay. Ayan na mga idol. Kumulo na siya. Ayan. <clears throat> Ilagay na natin yung ano, yung ating pinagbabaran. Yung pinagbabaran natin na toyo na may lemon. Ayan. Ilagay na natin. Okay.
Kunin natin. Tapos ito, ang pampasarap natin. Lagyan natin ng lagyan natin ng Coca-Cola. Ayan, ito. Ayan. Lagyan natin. Ayan. Ayan. Okay na po yan. Hintayin lang natin palambutin. Ayan, takpan ulit natin. Ayan na mga idol. Uh, iga na yung ating uh, yung ating uh, pinalalambot. Ilagay na natin yung ating bell pepper. Ayan. Ayan, pasarap niyan. Ilagay natin. Konting halo. Ayan. Tapos ilalagay na natin yung ating onion rings. Ayan. Ayan na. Mga idol. Ayan. Konting oras lang po yan. Ay luto na. Ayan. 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 Okay na po yan.
Sa pagsapit ng dilim, ako'y naghihintay pa rin.
Ayan. Medyo in-inin na po lang natin. Pahinaan na lang natin yung ating apoy.
Pagkat ako'y babalik,
Ayan. Okay, takpan natin. Para ma-steam yung ating uh, onion rings.
bawat sandali, mahalaga sa akin.
Ayan. Alright.
Tulad ng ibong malaya, ang pag-ibig na
Hintayin natin. Uh, three minutes.
tulad ng langit na kay sarap,
Okay na yan.
Yan. Ayan na po. Ito na yung ating, uh, yung ating bell pepper. Saka yung ating uh, onion rings. Ay okay na. Ayan. Ayan po. Ayan. Hanggang dito na lang po at maraming salamat sa inyong suporta sa aking YouTube channel. Ayan na po. Yung ating pork steak. Ayan. Dito na lang at maraming salamat. Bye-bye. God bless.